Andito pala kami ngayon sa food area dito sa Multan Mall at kitang-kita nyo naman napakadilim ano kasi nawala ng kuryente. Pero ayan, nagkakuryente rin naman agad. Mga siguro wala pa isang minuto nagkakuryente rin agad. Umo-order na pala yung bayaw ko at kaibigan niya. Tumingin-tingin din pala ako dahil baka nga may magustuhan ako pero wala naman ako nagustuhan. Kaya pumunta na lang ako dito sa salamin para maghugas nga sana ng kamay pero wala palang hugasan dito ng kamay, salamin lang siya. Kaya ayan, nagpa-cute-cute na lang kami mag-ina dyan kahit hindi naman kami cute. Ay, si Mariam pala cute, tapos yung nanay cute na. <laughs> Dumating na pala yung order namin na KFC at ayan nga kumakain na pala kami. Buti nga si Mariam ngayon, ayan, lakas kumain, masyala, alhamdulillah. Si Mariam kasi ano yan, pihikan, kahit saan kami magpunta. Kaya bago kami umalis ng bahay, kinakausap ko yan. Sinasabihan ko nga na dapat kakain ka. Pag hindi ka kumain, hindi na kita isasama sa susunod. Kaya ayan siguro kumakain na siya. Tapos sila Mariam, sila Usman, tingin ng tingin doon sa pintuan sa likod. Ang pinag-uusapan nila, movie-movie daw. Siguro sinasabi nila movie, sinihan eh, siguro <laughs> ano. Pinto siguro yung papuntang sine, eh, siguro. Tingnan niyo naman si Usman, malapit na rin maging Dao Ming Si to. Eh kasi naman, ayaw pagupitan ng maiksi yung buhok niya sa tuwing pinapadala ko sa bayaw ko sa manggugupit. Naku, halos ayaw pagupitan. Gusto niya yung ganyan, yung malapit-lapit na sa mata niya. Gusto niya mahaba. Eh, akala mo siyang si Dao Ming Si na puro kuto. <laughs> Pagkasama namin niyang pamangkin ng asawa ko na yan, ayan, si Rafay ang pangalan niyang Rafay. Napapagkamalan tatlo anak ko. Minsan naman, yung bayaw ko, pati bayaw ko, napapagkamalan na anak ko rin. At baka may magtanong pala, madam, saan ang mas masarap, KFC sa Pakistan o KFC sa Dubai? Para sa akin, parang mas masarap yun sa Dubai. Pero malalaki rin chicken dito, yung KFC dito sa Pakistan. Ha? Masarap din naman, pero parang mas gusto ko pa rin talaga yung KFC sa Dubai. Lalo na sa Dubai kasi yung KFC doon, merong pang shrimp. Eh, ang sarap-sarap, ang sarap-sarap talaga. Ang sarap-sarap ng shrimp sa may KFC sa Dubai. At habang sarap na sarap pala akong kumain dyan, may mga dumating, mga estudyante, mga bata. Tapos may mga teacher, siguro may tour sila. Ay naku po, sobrang iingay. Kaya kahirap maging teacher, ano? Sobra daming bata, tas iyakan na iyakan yung iba. Naku, kahirap maging teacher. Eh, hindi pa naman kasama yung mga magulang. Parang sa Pinas yata kasama yung mga magulang pag bata pa, ano? Pero dito kasi, ayan, mga bata hindi kasama. Kaya yung mga teacher lang talaga ang nag-aasikaso sa kanila. Kaya ayan, iyak-iyakan, ay bahala na ang teacher magpatahan. Marami din ditong pagpipilian ng pagkain. Meron din silang Chinese food, may mga pizza, burger. Pero hindi na ako umu-order sa iba, lalo na yung Chinese. Dati kasi umorder ako, <clears throat> excuse me po. <laughs> Dati kasi umorder ako ng Chinese food na parang fried rice. Kaso nung kinakain ko na, ay, hindi ko na typean. Eh sayang ang pera, ang mahal pa naman.
Kulang 1,000 rupees yata. Kaya ang sabi ko sa sarili ko ay hindi na ako uulit. Kaya ipina-take out ko na lang. Kasi nga sayang naman, di ba? Tapos binigay ko sa may biyanan ko. Hindi ko lang alam kung kinain nila o ipinakain ba nila sa manok o baka ipinakain nila sa aso. Kasi yung bayaw kong isa may aso siya. Kaya nga lang yung aso nila hindi nila pinapapasok sa loob ng bahay. Nasa labas lang siya. Sa rooftop lang nila nakalagay yung aso. Tapos ayun, tahol-tahol lang dun. Pag uwi na asawa ko, hayaan nyo, yayain ko dun sa dati nilang bahay para makita nyo yung <laughs> aso. Yung aso talaga gustong makita. Hindi, pakita ko sa inyo yung bahay nilang luma dati. Kung paano yung style nung makalumang bahay dito sa Pakistan. Ibinili rin pala kami nitong cone ng bayaw ko. 100 rupees yata yan. Tapos pinagtatawanan nga ako nila Mariam kasi nga yung ice cream ko ay nagkukulay pink dahil sa lipstick ko. <laughs> Humahawa ang aking lipstick. Kaya pagkatapos kong kainin yan ay wala na rin akong lipstick.